Hello guys, good morning, good morning. O, tingnan mo guys, oh, andito ako ngayon sa bundok, sa aking hideout. Isang kalahating buwan hindi nakaakyat. Yun. Yun na, kitang-kita na yung mga bunga ng aking dalandan. Ang dami, ayun oh. Ka, ano pa lang, kasi laki pa lang ng Holin o Jolens. Ayan, dami. Yun. Giba, giba na. Oh. Papaya ko nagkalaglagan na. Yan, dahil bunga. Oh, dahil oh, kalaglagan oh. Sayang, sayang, sayang. Okay. Si Lolo Kidlat po ay uuwi na dahil sinaglitan ko lang ang aking aso. Dahil isang kinsinas din itong hindi nakakain. Ang sama na nga ng tingin sa akin eh. Eh, ayaw kong aso ko magka-ulcer. Ha ha ha. Yun lang. <laughs> Yun oh. Pati motor ko, yan. Tricycle ko oh. Yan, hindi na pa takbo. Binhor. Oh. Inom. Ayan, may pagkain ka na dyan, Binhor ha. Oh. Diyan ka lang. Diyan ka lang, yung pagkain mo dami oh. May lugpod pa. Diyan ka lang. Ay, uwi na ako. Ha? Bantayan mo ating kubong sira. Ang ating kubong sira, Binhor, bantayan mo. Tamo aso ko, oh. Oh. Walang iwanan to, walang iwanan to. Tamo kubo ko, wasak na, oh. Oh. Anong remedyo? Binhor, inom ka doon, inom, inom dali. Inom ka. Eh, sunod na linggo, isasama kita sa kabilang lute ko doon sa bundok na malapit sa ilog. Kasi medyo kailangan ng aso doon kasi tatlong hektarya yun eh. Eh ito medyo maliit-liit lang to dito. Doon, pwede ko sa pakawalan. Oh, ang daming bunga, pati bayabas, ang gandang bunga na. Rambutan. Langka. Di bale. Uwi na ako, uwi na. ten four na, ten four na. Ay, hindi pala. Shout out muna pala sa mga Biga family, Ondon family, Villar family, Sevilla family, sa side ng misis ko, Haranilla at Corrales family. Tio John sa Tanay, shout out. Ping Ping Piska, shout out. Sampo ng iyong pamilya. Sherwin, shout out. Adriano.
Paring Ruby Grande, shout out. Okay. Bayo Bridge. Shout out sa inyo. Ingat ka palagi dyan. Okay. Maondon dyan, napakadami nyo. Hindi ko na isa-isahin. Okay, ten four, ten four na.